Shout out mga kalapdos. Uh, naa ta karon diri sa kuano kay wa man ta nadayon ganihag kining adtong bukid kay na importante gilakaw. Ah, diri lang sa ta sa dagat magpahangin-pahangin ta diri. Oh, da. Kuan ta diha, oh, baklay-baklay ta diha mga kalapdos. Yan ako'y dalang kuan tubig. Eh pinsa ba kay uhaw, init ba yung panahon? Yan. Shout out mga kalapdos. Ayun, kuyog-kuyog tang duha. Magkuyog-kuyog ta mga kalapdos. Yan, ito na yung bamboo bridge mga kalapdos. Dito doon, dito to malapit sa amin. Location nito Piape, Padada. Yan. Yan. Sarap mag-picnic dito mga kalapdos. Yan, may tubig yan oh. Ang ganda tingnan. Yan. <clears throat> Pinatsambahan namin na pumunta dito na may tubig. Yan mga kalapdos. Ito pala yung mga mangrove yan mga kalapdos. Yan. Tanim yan ng ano, uh, ano natin. Mga nag-alaga dito sa mangrove. Shout out pala sa inyo. Salamat sa inyong <coughs> kami laganan nga nindot kaayo. Yan. Yan, hinay-hinay tagbaklay kay sinubulaso ta diri. Na. Patay na. Hmm. Yan ay nag-date diha mga kalapdos, oh, dapita. Yan. Ah, bambu. Yan, padayon ta sa paglakaw mga kalapdos. Ang dulo to mga kalapdos. Yan, tanaw. Ano, kita natin yan, biscuits yan. Yan. Ito pa. Oh. Agad tayo. Pangtanggal stress. Kanindot sa mga view. Yan, mga mangrove mga kalapdos. Yan, may ano pa dito. Oh. Lalagyan pa nila. Coming to. Abangan natin to kalapdos. Yan. May bago na naman yan. Oh.
Shout out nga pala sa aking kasama. Ayan, nagdala. <laughs> Yun, nagbaklay ka mga kalapdos. Kailan mo na mga kalapdos? Suspik yan mga kalapdos oh. Yun, kailan mo ana? Yan yung biscuits mga kalapdos, yan yun oh. Yung biscuit yan, malayo dito. Yan, abangan natin yan mga kalapdos. Lalagyan na naman nila yan oh. <clears throat> Kanindot sa mga view. Yan, mangrove mga kalapdos. Yan, may ano pa dito oh. Lalagyan pa nila. Coming to. Abangan natin to kalapdos. Yan, may bago na naman yan oh. Shout out nga pala sa aking kasama. Ayan, nagdala. <laughs> Yun, nagbaklay ka mga kalapdos. Kailan mo na mga kalapdos? Suspik yan mga kalapdos oh. Yun, kailan mo ana? Yan yung biscuits mga kalapdos, yan yun oh. Yung biscuit yan, malayo dito. Yan, abangan natin yan mga kalapdos. Lalagyan na naman nila yan oh. <clears throat> Yan, patuloy pa rin tayo sa paglalakad mga kalapdos. Sarap ng tambay dito mga kalapdos. Lalo na <clears throat> kasama yung mga mahal sa buhay, mga <clears throat> nanay, tatay, magulang, uh, mga kapatid. Mag-picnic dito, ang sarap dito mag-picnic. Yan. Yan, lapdos na kayo dito. Dala kayo ng mga baon nyo. Dito. Punta tayo dun sa paikot ng mga kalapdos. <clears throat> Shout out baka pala itong ano dito, ang bumuo ng project ng ganito. Maraming mga kalapdos natin na nabibighani sa itong bamboo bridge na to. Ayan. Shout out sa inyo. Yan, oh. Ang tataba ng mga mangroves mga kalapdos oh. Yan. Yan yung mga tanim nila dito. Yan.
Ay. Yan yung kasama ko mga kalapdos, ang layo na niya. Iniwan ako. <laughs> Yan, paikot na tayo mga kalapdos. Yan, ang ganda dito. Yan. Nakita mo yung mangrove na yun, oh. Tataba nila. Wow, ang ganda ng hangin. Matatanggal mo talagang stress dito mga kalapdos pag pumunta kayo dito. Kaya lapdos na kayo dito mga kalapdos. Birada na. Ayan, palabas na tayo mga kalapdos. Ayan, oh. Doon tayo galing, oh. Yun, paikot doon. Yun, yun. Palabas na tayo. Isda. Yan. Palabas na tayo. Yun, ang ganda magtambay dito mga kalapdos. Oh. Yan. Tayo. Yan. Ang ganda dito. Labas na tayo. You my life in it beautiful. Narito ako sa isang lugar di ko maintindihan. Ayan, palabas na tayo. Yun, meron ng silag ng araw.